Paano kumita ng malaki sa negosyo? Paano makuha ang limpak-limpak na pera dahil sa negosyo? Kung gusto mong malaman yan, mahalagang tapusin mo ang buong bidyong to. Kasi ibibigay ko sa inyo ang mga sikreto. Hindi pa to alam ng mga tao ngayon, pero sinisigurado ko sa'yo, ito yung sunod na papatok na diskarte sa negosyo. Pag nalaman mo to, madali kang makakabenta. At kapag nakabenta ka sa negosyo, madaling dadami ang pera ng negosyo mo. Lahat yan malalaman mo kapag natapos mo ang buong bidyong to. So anyways, kung hindi mo pa ako kilala, kung ngayon pa lang tayo nagkita, ako nga po pala uli si Darzel Robles, isa po akong negosyante na may 5 taon na pong karanasan sa mundo ng pagnenegosyo. Paano magkaroon ng limpak-limpak na pera dahil sa negosyo? Kung gusto mo pong malaman ang mga sikreto, maikwekwento muna ako sa'yo. Let me tell you as a story. Ito kwento. Naaalala ko pa dati, noong ako'y high school pa. High school, bata pa ako nun. Sa mga school, uso dyan yung mga pasigaan, away. Ikaw ang malakas. Pag may gusto kang kalabanin, hahamunin mo ng suntukan. At matibay ka kapag may mga fraternity ka. May grupo ka, may tropahan ka. Astig ang tingin sa'yo ng mga estudyante. Eh ako nun, first year high school ako. Wala akong ganong kakilala. Kasi ang layo ng nilipatan kong school. Yung mga kaklase ko nung grade 6 elementary, hindi sa school ko pumasok. Unang araw ko sa school nun, napakalungkot ko. Wala pa naman teacher nun eh, first day of school. Upob lang ako. Kasi wala akong kilala. Wala akong makausap. Wala akong tropahan. Kaya ang problema ko nun, pag hinamon ako ng away, pag hinamon ako nun, wala akong tropa. Wala akong kasangga. Yung mga kaklase ko nung elementary, hindi ko nakasama. Yun ang problema ko nun. Tandang-tanda ko pa, nung hindi na ako nakapagtimpi sa isang lalaki. Ang pangalan niya Jaco. Tula ko sa classroom, recess. Pagtula ko, dikdik sa pader. Maraming tropa yun. Maraming re-resback sa akin mamayang hapon. Buti hindi ako niresbackan. At simula nun, ang ginawa ko, gumawa ako ng sarili kong tropahan. Gumawa ako ng isang sariling grupo. Nagre-recruit ako. Kasi pag may grupo ka sa school, hindi ka madalis aawayin. Hindi ka hahamunin ng away. Alam mo ang mga niyakag ko sa grupo? Yung mga estudyanteng matatalino. Naging solid yung samahan namin. Ang babait nila. Mga matatalino. May disiplina sa school. Gumagawa lagi ng assignment. Yun ang mga tinropa ko na ako ang leader nila. Pero hindi ko sinasabing ako ang leader. Ako ang nagbibigay ng direksyon. Ultimo sa tindahan ng aking inay sa may palengke, malapit sa school namin. Sinasama ko sila tuwing magtatanghalian kami. Ang laging ulam namin, goto, sa kalyempo. Yan laging order namin. Hati-hati kami dun. Busog na kami. Sa pagdaan ng panahon, sobra kami naging solid. At alam mo ang ginawa ko sa kanila? Binebentahan ko sila ng mga bagay na meron ako. Ang binebenta ko lagi topsider na sapatos. Alam mo ba yung Natasha Abon? Diyan ako nakuha ng sapatos dati. 600 lang. At ibebenta ko yung sa aking mga tropahan. Sobrang close namin. Napapabili ko sila. Binebenta ko yun ng doble ang presyo. 1-2. High school pa lang ako nun. Batak na ako sa pagbebenta. Nagbebenta na ako. Kaya ako sila napapabili. Kasi ang ate ko, OFW, nasa abroad. Kapag kukuha ko ng sapatos sa mga Natasha at Abon, inaalok ko sa kanila.
Sabi ko, padala sa akin ng ate ko yan. Pinaparamdam ko sa kanila na galing tong ibang bansa. Imported. At yung mga tropahan ko, yung pinahawakan kong grupo, mapipera mga yun eh. Pag narinig nila yung salitang imported, galing ibang bansa, binibili nila. Doon ko na-realize, hanggang ngayong panahon ngayon, lahat ng negosyo ko, nagbibuild ako ng grupo, community, yung group chat, makapangyarihan yan. Yan ang ginagamit ko sa mga negosyo ko ngayon. Isang chat ko lang sa mga yan, 100 ang member ko. Lahat yun, alam na agad, isang chat ko lang. Ganun kapangyarihan ng group chat, grupo, community, tropahan. Katulad nung ginawa ko dati. At yun ang binentahan ko. Kita mo ang pinagbago sa buhay ko. Yung kaalaman ng grupo ay dala-dala ko pa rin ngayon. Ginagamit ko sa negosyo ko. Kasi may kapangyarihan. Kapag nakabuo ka ng isang tropahan, ikaw ang tumatayong leader. Naniniwala sa iyo ang mga tropahan mo. Mas mabilis kang makakabenta. Na-realize ko yan. Sa bawat negosyo kong itatayo, gagawa ko ng isang grupo. Gamit lang ang online. Online na ngayon ang labanan. Cellphone. Sa mga customer ko, gagawa ko ng grupo. Yan ang pinakauna nating paraan para lumabas ang limpak-limpak na pera sa negosyo mo. Makabenta ka ng marami. Gumawa ka ng grupo. Gumawa ka ng tropahan sa negosyo mo. For example natin, sari-sari store. Lahat ng suki mo, kunin mo ang phone number nila. Kunin mo ang pangalan nila. At makikipag-close ka sa kanila. Kukunin mo ang tiwala nila. Pagsisilbi ka sa nila. Mahabang panahon mo. Taon. Taon mong pagsisilbihan yung mga customer mo. Tapos gumawa ka ng grupo. Group chat. I-invite mo sila lahat doon. Kilala ka nila. Papasok yan sa group chat mo. Yun ang mga bentahan mo. Kilala ka na nila. Kilala na ang negosyo mo. Makapangyarihan yun. Tropahan. Isipin mo, pag nakabenta ka ng isang product mo, tumutubo ka dyan ng 200 kada isang benta mo. Sa grupo mo, 100 ang member mo. 50 doon bumili. Tumutubo ka ng 200. Magkano na agad ang tinubo mo? Pag na-master mo yan, lalabas ang limpak-limpak na pera ng negosyo mo. Kaya ngayong alam mo na to, ang gawin mo, gumawa ka ng group chat about sa negosyo mo. For example natin, ang negosyo mo, gym, exercise. I-invite mo doon ang mga customer mo sa group chat na yon at magturo ka kung paano magbuhat, paano magpapayat. Makukuha mo yung tiwala nila. At kapag nakuha mo yung tiwala nila, bentahan mo na ng kahit anong product mo sa gym business mo. Huli ba? Ayos? Okay, next, dadako na tayo sa pangalawa natin paraan para lumabas ang limpak-limpak na pera dahil sa negosyo ay ang focus. Ano naiisip mo? Pag sinabing focus, anong iniisip mo? Wala kang ibang iisipin. Wala kang ibang aatupagin. Tanging isang negosyo mo lang. For example natin, may negosyo kang fishbulan. May negosyo ka pang sari-sari store. May negosyo ka pang fried chicken. Yun ang walang focus. Yung ganong tao, mga walang focus, yung mga maraming negosyo. Isang negosyo lang. I-focus mo, bigyan mo ng 5 taon. Pumili ka. Sa tatlong negosyo mong yan, fried chicken, sari-sari store, pumili ka lang dyan ng isa. Yun talaga yung para sa'yo. Pakiramdam na parang ito yun. Ito yung magpapayaman sa akin ah. Naramdaman mo yan sa fried chicken business mo.
Iyon na, tanggalin mo na ang iba. Wala kang ibang aatupagin. Laser, straight focus. Fried chicken, nakitaan mo eh. I-focus mo na. Pasarapin mo ng pasarapin yung fried chicken mo. Tipong ikaw ang pagiging pinakamalupit sa lugar nyo, sa larangan ng fried chicken. Pag sinabi ng mga tao, saan tayo kakain? Ikaw ang maiisip. Focus! 5 taon, focus! Yung sinasabi ng iba, multiple source of income, para sa akin mali yun eh. Paano mo gagawin yun? Kukuha ka ng tauhan mo? Iiwanan mo tong isang negosyo mo? Multiple source of income ka, meron ka pang negosyong isa? Kilala mo ba yung tauhan mong yan? Sigurado ka bang hindi ka kukupitan yan? Na kapag wala ka, pustahan tayo na nakawan ka niyan, kukupitan ka niyan, lalo't wala kang sistema sa negosyo mo. Doon ka malulugi. Palubog ng palubog ang negosyo mo sa multiple source of income na sinasabi ng karamihan. Kaya ngayon, gagamit ka ng technique na isa lang na negosyo sa 5 taon technique. Pumili ka lang ng negosyo. Yung para sa'yo talaga. Doon ka tinatawag. Di mo alam ba't ang galing mo sa negosyo ngayon. Ba't ang sarap mo magluto ng fried chicken? Di mo alam, di mo sinasadya. Pero para sa'yo, ang dali lang nun. Pero yung maraming tao humahanga sa'yo, yun na, i-focus mo na yun. Yun na yung calling mo. Doon ka tinatawag. Negosyo na ang pumili sa'yo. Wala kang ibang aatupagin. Ganyan ang gawin mo. Ito lang, isa lang, straight laser focus. Ayos ba? Okay, next, dadako na tayo sa pangatlong paraan kung paano lumabas ang limpak-limpak na pera dahil sa negosyo ay ang targetin mo ang distribution system or franchising. Yung dalawang yan, kailangan bago ka mag-umpisa ng negosyo, planado mo na yan kung paano ka makakapunta sa franchising. Paano mapapa-franchise, mapapadami ang negosyo mo na hindi na ikaw ang naglalabas ng pera, ibang tao na nagpa-franchise. Parang Jollibee, kung saan-saan nasulpot, franchise yun. Example natin dyan si Josh Mojica. Kilala nyo ba yon? Yung may-ari ng Kangkong Chips? Kaya yun yumaman. Nasa pool niya ang distribution. May mga reseller, madami siyang taga-benta. Distribution. Kaya kada order sa kanya, bulto-bulto, kangkong chips. Ganun kabangis ang ginawa niya. Distribution. Kaya ngayong narinig mo to, ang gawin mo, gagamit ka ng technique na planuhin mo ang distribution technique. Ito yung technique na tatargetin mo yan. Kasi yan talaga ang paraan eh, para magkaroon ng milyones na benta kada buwan. Distribution, franchising business model. Nandyan ang paraan, nandyan ang daan para makuha ang limpak-limpak na pera. Naniniwala ako. Kaya ako to sinasabi sa'yo. Naniniwala ako. Kaya natin. Kaya natin makuha yung limpak-limpak na pera sa negosyo. Yan ang pinaniniwalaan ko. Ang mahirap nating kalaban, nililinlang tayo ng iba. Hindi sinasabi yung sikreto ng mga negosyanteng matagumpay. Hindi nila sinasabi yung sikreto eh. Ang pinapamukha nila sa atin, magbenta. Kaya yung iba, yung tindahan sa kanto nyo, yung mag-iihaw, mag-iisaw sa kanto nyo, 10 years na sila pa rin, nag-iisaw pa rin, nagmamanok pa rin. Doon na sila tumanda, alipin na sila ng negosyo nila. Kasi tinago eh. Tinago yung sikreto kung paano talaga yumaman, magkaroon ng limpak-limpak na pera sa negosyo. Tinago nila ang sikreto. Yan ang matindi nating kalaban. Kaya ngayon palang gumising ka. Isa puso mo ang pinag-usapan natin ngayong gabi. Inaanyayahan kita. Hawak kamay tayo dito. At kung gusto mo lagi akong makausap, gusto mo lagi akong makakwentuhan, inaanyayahan kita. Subscribe mo na ako. Join me. Samahan mo ko. Kapwa negosyante kita. Sama tayo. Pindutin mo yan subscribe na yan para lagi tayo makapag-usap. Pindutin mo yan subscribe na yan. Mga kanegosyo ko, palagi niyo pong tandaan ito ah. Ang pera, hindi yan basta-basta darating sa mga taong tamad. Dumarating yan sa mga taong may pangarap. Ang pera darating sa mga taong naniniwala na kaya nilang baguhin ang buhay nila. Ang negosyo hindi laging madali. May araw na bagsak at lalong-lalo na may luha at sakit. Pero palagi mong tandaan yon. Sa bawat sakit, sa bawat luha, may aral. Napuhunan mo na yon. Kung nalugi ka, may aral lagi yan. Walang kahit sino makakapagturo sa inyo yan. Yung experience, yung luha na binigay sa'yo ng negosyo mo. Karanasan, ang pinakamakapangyarihang bala. Puhunan para sa negosyo. Kapag pinili mo magsimula ng negosyo, hindi lang pera ang makukuha mo, kundi ang kalayaan at ang kapangyarihan na baguhin ang buhay mo, buhay ng pamilya mo. Pagmasdan mo ang anak mo, ang pamilya mo, gagawin mo to para sa kanila. Kapag nagsimula ka ng negosyo, tandaan mo, meron kang kapangyarihang baguhin ang buhay mo, baguhin ang buhay ng pamilya mo. Palagi mong tandaan, walang bayani na nanalo na hindi sugatan. Palaging duguan muna. Palaging may sugat muna, palaging nanghihina muna, palaging luhaan muna. Ganyan din ang negosyo. Walang negosyante ang hindi nakaranas ng luha. Piliin mong maniwala sa sarili mo. Dahil kapag naniwala ka sa sarili mo, walang imposible. Lahat posible. Ayos ba yun? So alam ko nagustuhan mo ang pinag-usapan natin ngayong gabi. Iwan mo naman ako subscribe dyan. Pindutin mo naman yung subscribe na yan para lagi tayo makapag-usap, makapagkwentuhan tungkol sa pagnenegosyo. Kakampi mo ko, kasama mo ko. Pindutin mo yan subscribe na yan. Isang hiling ko lang sa'yo, subscribe mo na ako. Pindutin mo yan subscribe na yan. At nga pala, nagtuturo po ako ng isang marketing system. Isang buong buwan po kitang tuturuan. Panoorin nyo na lang po sa mga nakaraang kong video. Nagtuturo po ako niyan. May bayad po yan. Pero sobrang sulit niyan. Ako nagsasabi sa'yo. At muli po, yun lang po muna. Ako'y magpapaalam na po muna. Kita-kita po tayo susunod. Ako po muli, si Darzel Robles, na mag-iiwan po sa inyo po ng katagang, ang tamad, wag na wag mong papakainin. Ciao, bye!